Banatan natin.
Ano yung ano mo? Ah, submersible yan ano? Na.
Mga katas mo pa yan.
Hindi nga, sa ah. Tapos may atay na. Parang sarap nga. Gumaganda lalo ito ah.
Kaya,
Nahagis mo lang yung pera mo ah. Yan palang benta mo? Ilang percent ka dyan? fifteen? Ha? Marami pa ba? Umuulan, dapat ano na yan ah.
wala na, tanghalian ako kanina eh.
Mukhang hindi. Oy, magandang buhay. Off to market tayo. Maulang araw mga farmer. Walang pasok. At ayun. Si Ate Raquel pala nagtitinda na. Kita niya ako minsan duman. Ay, sabi ko, ngitian na lang kami. Alam niya naman. Ay, antok-antok pa ako ah. Alam niya naman na galing ako ng Masinloc. At eto nga, paparisan natin yung bisugo na, naku, may tuna pa nga siya ngayon, no? May tuna siya, oh. Talaga naman, ano? Pero, wala tayong magagawa. Mahal mo na. <laughs> Marami tayo, ano, isda. Pritong bisugo tayo ngayon at uh, tingnan natin kung anong pwedeng ipare. Sinigang sana, sana. Kaya lang, sabi ko ay uh, yung mga bata, ang inulam pa nila sinigang kahapon. So, magkinamatisan tayo. Sabaw kasi ang ka, ano nun eh. Kung maggagata naman, sarap din. Kaya lang ako lang na naman ang mag-i-enjoy. Hindi naman po nila talaga ano yung gata eh. So, okay, kung ano, eh, walang problema kung kami ni Ma. Kaya lang po eh, ano eh. Yan. Kamusta naman ang palengke ng Arayat? Same old, same old. Yun pa rin ang buhay. Sabi ni Nanay Conching, wala namang nagbago. Sabi ko na, mahirap. Oo. Naka ano na sila eh. Wala namang nagbago eh. Siyempre, eh, ayaw din naman sumama ng loob ng uh, mga nanunungkulan. Ito naman, sukdulan yung ano, traffic. Kaya pang tiisin.
Op. Isang araw naghahanap ako dyan ng uh, kal na manok. Nagpapabili si Papa yan. May nabili ko, may tubig. Pambihira, ayan oh. Tinurukan ng tubig. Ayun oh. <laughs> Monday ngayon. Oo, kukuha lang ako mga isang kilo siguro dahil uh, baka wala na din naman. Oy, kasya ba dito? Kasya kaya? Ang alanganin ah. Ayan. Ang sarap bumili ng luyang dilaw ngayon ah. Labanos, kamatis. Sana may magandang kamatis. Lunes ngayon. Walang magandang kamatis ah.
Farmer! Ka ba Felix? Ka-farmer, Bumabagyo, lumabas ka!
Ba, syempre.
Tanim kang luya, yan ang tumutubo.
Bakit? Ano bang mapipigil ba ng bagyo yung gutom mo? Walang kamatis ang maganda.
Lalo riyan.
Hindi, eh, may sapsap.
Farmer!
Ang balita.
Hello, darling anak.
Umuulan lang, bagyo naman. Ay, may hito ka ngayon? Naghito ka?
Hindi, sa kanya.
Ah.
Yung katabi ko, yung nagtitinda.
Ah.
Gusto mo nito?
Ito, ayan. May bulit po, may dalag. Ayun, may dalag.
Isdang dagat ako eh.
Dagat ito.
Ha?
Kawayan ay pa.
Kinabahan ako ka-farmers, nakita kita.
Oh, bakit?
Kasi bumabagyo, kala ko may nagpadala ng ayuda.
<laughs> Grabe ka naman.
Shout out sa inyo, guys!
Talaga yun siya?
Iba ka talaga. Puro ayuda nasa isip mo. Yan ang, yan ang, yan ang gustong-gusto ng mga politiko.
Hindi naman.
Puro ayuda lang.
Oo, si Congressman nga, yung tubo, ganyan lang, oh.
Oh. Ha? Comedy tayo ngayon, hindi drama. <laughs> Ano? Bibili na ako ng ano? Ah, brother.
Ayan tayo na spare ribs. Ay, buhay. Ate dalaga talaga, oh. Meron pa ba?
Pwede na yung mga seven. Maaga pa naman, alas siyete pa, di ba? eight, sixteen. Pwede na ito. Pwede na ito. eighty.
Ito sa akin. Yes. Ito, gulugod, gulugod na to. Ito lang.
Ito, idol.
Ah. Eh, ilang kilo?
six seventy-six, one point six one.
Ah, pwede na yan.
Slice.
Oo.
Sisigang.
Tayo sa kabila, bumaba. Patolang ulam ni Alma.
Kaya bigay may tinda kayo, balong ko na, ano,
<laughs> Ay, konting kamatis lang na maganda. Ba, babalik tayo doon. Maambon ng konti.
Ay, kailan mo?
Ah, magandang kamatis. Na? Walang maganda. Tindera lang ang magaganda.
Magkano kaya na?
Walang magandang kamatis ha. Tindera lang.
Meron po.
Ha? Ha?
At saka nor panigang.
Yun na nga eh.
Original po? Oo, maliit lang.
Hanap tayo mapula eh.
Pwede ba? Magkano, te?
Talagang mapula ang unang hinahanap ng mga tao. Nako.
Nani kay Ate? Alin mo lang ako, ah,
Pwede na to.
Alam pa, bibalik di atin eh.
Kailangan kasi mapula. Ah.
Dilati.
Labanos, meron? Wala akong makita. Isa lang. Kasi lemon. Ba, meron na rin pala kayo ngayon nito ah. Ganda. Wala na.
one seventeen lang po.
one hundred seventeen.
Mura lang.
Murang-mura.
Okay, tignan mo.
Parang masarap magpansit ngayon ah. Oh, shoutout mo yung ex mo.
Ikaw naman kuya, no?
Ah.
Pinaggabi na po niya, ma'am. Ano po kaya kayo? Pwede naman.
Pangit ang kamatis ngayon.
Ako, brother man. Ngayon yung gagawa na ba, no mo? Tama na ako sa palamak.
Bango, bango ng bayabas ah. Oh, akin na.
Dito ka mo, nandyan.
Ah. Kaya gumaganda yung mga halaman ko dahil dyan eh.
<laughs> Ayun, no? Sandali.
Fish amino acid, tsaka binabaon ko yan sa tabi ng ano. Mukhang masarap ang kinakain ni na Jun ah.
Nagluto sila.
Oo, doon sila nagluluto eh no.
Oo. Thank you.
Oo. Sino nagbabayad pala ng utang? Anak mo? Sa ospital pa yung utang yan?
Hindi. Sa...
Sa ibang tao?
Oo.
five six yun.
Hindi.
Hindi, akala ko five six.
Hindi.
Yari ka sa tubo dun.
Hindi. Sa mga kaibigan niya.
Ah.
Banatan natin.
Ano yung ano mo? Ah, submersible yan ano?
Ha? Oo.
Na.
Mga katas mo pa yan.
Hindi nga, sa ah,
Dalawa yan, hindi na ako bumili ka-farmers ng ganyan, no?
malakas din yan.
Oo.
Magkano yan? Ilang horsepower kaya yan?
Oh, dalawa yan. Bali ano yan?
Malakas din ata sa kuryente, ano?
Hindi. Mahina lang. twelve thousand.
Ha?
twelve thousand.
Anong twelve thousand?
Horsepower.
Lakas mo.
Oo.
<laughs> Hindi.
Hindi, twelve thousand nga yan.
one thousand watts yun. Baka watts. one thousand two hundred watts? Ang taas.
Oo.
Laki. Mahal.
Ano yan, dalawa yan. Nung ala, naalala mo pa nung binigyan mo ako ng ano. Yan pa yan, may reserva pa akong isa.
Hindi kasi doon sa ano ko, pag tag-ulan ay tag-init.
Yan, pwede yan, ka-farmers. Kasi ang ka-farmers, hindi umiinit. Hindi kamukha nun, no? Yung binigay ni Boss Jonathan na isa. Yun, umiinit yun.
Submersible pump.
Nasira. Ito, oh.
O, submersible nga to.
Oo, nasira na to. Binigyan ni...
Ayan, ang makikita mo dyan kailang horsepower.
Oo, binigay ni ano yan.
Hindi ko lang mabasa eh. Teka, teka, teka. S P. Made in Taiwan.
Hmm.
Horsepower, horsepower.
Hindi, ito yung basa.
Meron yan. Malabo kasi mata ko eh. Kaya, ano, hindi mo nakita? O, yan na, yan na, okay na.
Huwag kang gagamit ng ganito, mahina.
one hundred watts?
Oo, one hundred.
one hundred watts lang pala. Hindi ganun kalakas.
Pero yung mga ano, hindi ko alam kung ilang watts ito eh.
Pero may, siyempre, yung malaki yung fish pan, hindi kakayanin eh, no?
Ayun, pwede ka doon.
Ha?
Pwede ka. Pero may, may mas malaki pa dyan.
Kahit man lang maggaganon.
Alam mo yung ginagamit nila sa mga fountain?
Oo.
Mas, yun, malaki yun.
Ah, yun maganda, no? Yung mga ganun, oo.
Gumaganon talaga yun.
Yun ang maganda.
Yung ano pa yan, yung, di ba nung nasira, tapos,
Parang ang sarap ng tulingan, no?
tapos binigyan na naman ako ni boss.
Sarap ng pirito niyan, ah.
Binigyan na naman ako ni boss, bumili ako dalawa.
Ah,
Ngayon, yung isa nasira. Ngayon pala, naputol lang. Eh, yung kasama ko doon, walang ganun. Binigay ko sa
binenta mo dapat.
Hindi, hindi. Yung ganun.
<laughs>
Siyempre, may nag, may tumulong, wala.
Oo, eh, tulong mo din. Pay it forward.
Tulong.
Ayan ang gusto ko sa'yo.
Ito, natutuwa ako sa'yo eh.
Yan ang gusto ko sa'yo eh. Nako, wala na akong money. Magkano lang ang dala kong pera? Magkano na ba? Ah, may two hundred pa tayo.
Magkano ang kilo ng sang? Bigyan mo isang kilo lang.
Kuya, magsisigang ka!
Isang baboy lang ang ano ko eh.
Kilo, ninety na lang.
Kinamatisan. Gawin mo one hundred.
Tama lang kamatis.
Mahal ba?
Sabi.
Kaya pala one seventeen binayaran ko.
ninety lang.
Tapos isang labanos.
Yan lang, one seventy.
Kaparmers,
seventeen.
one seventeen.
nakatanim na ka ng luya.
Ha?
Marami na kami tumutubo.
Wala kang luyang dilaw dyan na nabubulok? Ha? Ha? Meron kang luyang dilaw?
Bigyan mo nga siya sa si Kafarmers kahit na isang kilo.
Kanya man, eh, butol-butol.
Yung ano lang, pasira na. Ha?
Buto-buto, masarap.
Kasi ito ipapatanim din namin.
Oo. Dapat yung pinapatalo mo, iniisip mo na lang kung ano yung kakainin mo.
Kinakain ko naman yung gusto ko eh.
Kaysa, kaysa, ewan ko sa'yo.
Maglulugaw ako, masarap.
O yung lugaw. Lugaw na may manok.
Laman loob.
Laman loob na ang baboy.
Manok.
Ah, oo, masarap din yun.
Yung go, yung may goya, yung goya ba yun?
Oo. Tapos yung may atay na. Sarap. Sarap nga. Gumaganda lalo ito ah.
Siyempre!
Anong nilalagay mo sa mukha mo? Parang puti, tapos morena yung kabila. Ah. Ha?
Pulbo lang.
Apple bula.
Natural yan, natural. Natural na maputi.
Natural. Asan na yung dilaw natin?
Bigyan mo na lang yung lumang dilaw.
Ah, gagawa ko ng ano sa kalapat eh.
Meron na yung may Bigyan mo na nga lang siya sa plastic.
Kaya siya malaki na. Bali tatlo na.
Luya yung dilaw, bigyan mo na lang.
Luyang di.
Rin natin. Ipapatanim kami sa kanlat eh.
Papa? Luyang dilaw.
May napatanim. Kahit na ano, kahit na kamote, ganun.
Ba?
Meron din siyang
Yung likod ba na, likod ng Candating, Candaba na, no? Pag diniretso mo yung Candating, saan yon?
Santo Rosario.
diyan sa kanda, diretso kanda eh.
Hindi, yung, yung kabilaan niya, Candaba, no?
Oo, oh, boundary ng kanda.
Pero wala nang, wala pang diretsong kalsada doon.
Meron.
Ah, meron na.
Ay, sa bukid pala sa bukid. Maraming tanim yung kapatid ko, tanglad.
Mustasa na ilalagay ko dito. Sa kinamatisan natin. Ay. Pwede na ba dito lumusot? Hmm. Kasi pag umikot pa ako, ang layo. Dito na ako sa palengke dadaan.
Yan, oh, siya dito din dumaan. Kasi pag dumaan ka pa doon sa kabila, ang layo. Dito na tayo, shortcut. Parang may tumatawag-tawag pa. Makakuha pa tayo ng bituka na pang uh, fertilizer natin. Babaon natin sa tabi ng ano kaya puno naman paglalagyan natin. Avocado. Nag-order na lang ako ng Hass, kinancel ko yung order ko. Sabi ko tol, nagtanong kasi siya. Kung di siya nagtanong, nakago na yun eh. Buti na lang, nagtanong, di kinancel ko. Ngayon, tinanong ko kay tropa, yung kinukuha ng ko po dito. Taga Talisay mismo yon. Ay, Sampaloc, Talisay. Doon mismo sa mga bilihan ng seedlings. Ngayon, ang sabi niya, sabi ko, ganyan, ganyan yung pangalan ng nalak ko. Sabi niya, pinsan ni Missus Chow. Edited lang ang mga picture no, nana. Mahal daw. Ah, ganun ba ka ako? I-cancel ko ka ako dahil parang nagdududa ako eh. Dami kasing scammer sa Facebook. Bebenta ng ano. Sabi ko, tol, ihanap mo ako ng Hass, yung talagang maninipis yung ano, patulis yung dahon, yung talagang original. Meron doon, sabi niya. Grafted ka ako ha. Kahit maliit lang, basta grafted. So, ayun. May kumukuha din kasi sa kanya ang Japanese orange daw. Eh, ayun. Kaya kailangan pumunta daw siya ng Talisay. Sabi ko, sama mo na ako, kahit lima lang. O, ayan ang kwento ng Hass avocado. Doon ko pa rin itatanim yun sa may gilid. May namatay na isa eh. Pala kailangan ko ilipat. Kaya na lang kailangan bumili ng seedling bag na malaki eh. Papalipat ko pala yun. Mabababad sa tubig. Uy, bukas na yung nandito. Ano meron? Bakery. Topga.
Baha na sa pwesto mo ah.
Ha?
Baha na.
Baka na nga eh.
Wala bang flood control dito?
<laughs>
Isa lang, isang daan lang.
Parang kasi ano ah.
Na?
Kaya.
Nahagis mo lang yung pera mo ah.
Oo.
Yan palang benta mo?
Oh.
Ilang percent ka dyan? fifteen? Ha? Marami pa ba? Umuulan, dapat ano na yan ah.
Wala na, tanghalian ako kanina eh.
Mukhang eh.
No?
Ha?
Tanghali ako kanina.
Napay, uminom pa yata eh. Ha?
Hindi, napasarap ang tulog. Nagising na ako one thirty.
Oh.
Eh, parang, tuwa mamaya na ako mga alas dos. Mga pagising ko ay three thirty na.
Ilan?
three thirty.
Al, tanghali na sa three thirty sa'yo?
<laughs> Oo, oh, three thirty, dito na ako eh.
Pero may bumibili na nun.
Oo, oh, meron na. May mga truck na biyahe-biyahe. Ganyang oras. Oo.
Dumadaan, oh, ano na eh. May mga suki ka na rin.
Oo. Kaya nga kanina, wala. Hindi lang na nakabili. Araw-araw yun, may bumibili sa akin dito.
Nakakailang ano ka na din, ha? Bago mag-ala, sabihin mo, bago mag-alas singko, nakailang tray ka na?
Mag, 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 ay, kaya naman sampu.
Ha?
Sampu.
Ah, marami na pala.
Oo. Mahigit isang libo na binta ko noon.
Alas singko pa lang.
Oo.
Oh.
Ay, ngayon, anong oras na ako nakaano eh. Ubos na sana to eh.
Bale, minsan, minsan yung ganon, hiningi ng katawan mo yun eh. Kailangan mo yun. Diba?
Parang napasarap ang tulog ko.
<laughs> Pag hiningi ng katawan, bigay mo. Ganun talaga. Ay. Grabe, oh. Tingnan niyo mga tao. Nag-operation Tambucho sila. Tinanggal lang nila. Nung nag-operation Tambucho yung uh, mga barangay tsaka munisipyo, tinanggal lang nila. After ano, binalik din. Wala din. Ingay na naman ang kalsada. Sakit pa naman sa tainga pagka dumaan sa'yo. Bobombahin yung uh, tambucho. Signal number five sa Cagayan, mga ka-farmer. Batanes siguro, five din. Kaya walang pasok dahil hihila daw po ng habagat. At signal number one din dito sa amin. Ayan, may mga pabugso-bugsong hangin. Pero wala eh. Swerte yung mga estudyante. Malas pala. <laughs> Kasi signal number one, wala silang pasok. Samantalang nung panahon namin, maghihintay ka pa ng signal. Pag one, ay pasok lahat. Ganun lang yon. Dito, may ulan lang ng konti, wala nang pasok. Ngayon, ay, Magdamag naman po ata yung ambon eh, pero hindi naman lumakas yung ulan. Ay, di ako makapaglagay ng lason na sa snails. Kasi malulusaw lang po ng ulan. Maganda maglagay ng lason noon. Eh, wala pong ano, walang, uh, hindi umuulan. Para maamoy nila. Tapos, ah, uh, yung daga. Mukhang uh, hindi lang po isang daga na kailangan nating hulihin. Ngayon, naglason ako ka uli kahapon. Kinain na naman. So, most likely, madadali na sila. Tapos, pinalilinis ko na yung garahe. Naging istakan kasi. Sabi ko, linisin na yung garahe at uh, ano na. Binuksan ko uli yung uh, sa cabin filter ng uh, sasakyan. Wala naman. Kahapon meron eh. So, nang hinayang ako, linabhan ko na lang. Sayang po yung cabin filter, three hundred din. Ini inano ko na lang na spare. Tinabi ko na lang muna yung binili ko. Eh, konting ipot lang naman. Atay pala. Konting uh, dumi ng uh, ano lang naman. Tapos, konting ihi. Linabhan ko lang, okay na. Mabango na uli. Sabi ko, yun na lang uli ang ilagay. Sayang naman. Sana mapatay na natin ang lintik na yan. Mga pamilya eh. Kasi, kahapon, naglagay ako ng lason, kinain na. Imposibleng hindi pa namatay yung kumain. Ngayon, kanin, kagabi ng mga hapon pa, naglagay na naman ako, kinain na naman. Masabi ko, hindi ata gumagana yung uh, lason na. Tapos, nung gabi, nag-check na naman ako, may nakita ko dalawang tumakbo sa baba, doon sa sahig, sa flooring ng uh, garahe. Ah, kakot, marami ang daga. Lagay na naman ako ng lason doon sa may sulok. Hindi naman pumaabot ng aso. Bagay, hindi naman nila kakainin yun. Aamoy naman nila. Si mama noon, nalason niya kasi nilagyan niya ng sa karne, yung lason. Kinain ni Yung Yung. Namatay si Yung Yung.
Ay, so ayan po mga Kafarmer, tapos na tayo at uh, sana ay uminit na uli dahil tuloy ang rally. <laughs> So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.